Ito mga kaibigan. Tuyo na yung malunggay. Hindi ko kasi naasikaso. Hindi lang babiyahe. Ito yun, ewan ko kung okay ba ito. Eh, gisa ko sa munggo. Eh, prito. Ito, nainit na. Nainit na yung mantika. Ito yung prito. Yan. Yung sibuyas, lagay ko na. Ito yung munggo, pinag-pressure cooker ko para madali lumambot. Lagay ko na yung mga prito para maluto na siya. Yan, lalagay ko na yung munggo, mga kaibigan. Sarap nito. Saka pag di naubos, ilagay ko na lang sa ref. Yan, lagay ko na yung malunggay. Ewan ko ito kung okay pa ba ito. Kasi natuyo na yung dahon. Kayo na lang ang humusga, mga kaibigan. Yan. Niluto na siguro mga kaibigan. Alam kung mapait yung dahon. Yan, mga kaibigan, luto na to. Luto na. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi dyan. Yung mga subscriber ko at viewer. Maraming maraming salamat.